Okay, so ngayong araw magmumotor muna tayo paghatid sa anak ko. Dahil pupunta natin si Tito Crown. So kaya motor gagamitin ko para mabilis ako makabalik-balik. Kasi ngayon yung araw, dadalhin na natin dun sa gawaan ng makina. Mag- mag-change engine kasi tayo dun sa Crown. So ikakarga siya sa flatbed, tapos dadalhin na dun sa may paluwas. Hindi muna natin sasabihin pagtapos na yung project. Gaya ng dati, surprise muna kung anong makina ikakabit natin. Pero for sure, may ligayahan tayo dito. Tara! Okay na, tapos na tayo magpa-meeting sa mga sir natin. Punta na natin si Tito. Bye girls! Dito na yung mga client. Full pack na naman tayo ngayon, Tuesday. Punta muna natin Toyota. Ay mga sir, oras na ng himala. Let's go na! Oras na ng himala. Kasi maghihimala na naman sila sa mga kotse. <laughs> Let's go. Dito na tayo kay la Sir Chris. Pasok na tayo sa Eskinita. Mahiwagang Eskinita. Ayun, ang towing. Best towing in the world yan, mga sir. Pag naghahanap tayo ng towing, ito si sir. Solid to. Assist and assistant concept. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Hey! Aba, ayan na. Kinarga na, umabot pa. Dito na tayo mga sir. Sir Chris. Morning. Ayan na. Kinakarga na ang halimaw. O mga sir, kahit wala sa inyo, mabilisan lang. Ito na, si Tito. Lalabas na siya sa Chris Auto Paint Shop. Dahil tapos na siya. Siguro magbabalik na lang kami kung merong i-retouch ng konti after the engine swap. Kung mapapansin niyo, bumaba na rin to. Pero bababa pa yan kasi nga mas malaki yung makina na ikakasa natin. So asahan ninyo, kahit siguro hindi na mag-lowered, baka ganito lang ang tindig, okay na din. Hindi naman kasi tayo pwede magsagad ng lowered, gawa ng mabigat ang body nito, tas mahaba. Sisirain lang natin yung pangilalim. Masarap kasi ang ride nito. Para ka naka-luxury car kasi sa comfort ng suspension nito. So manghihinayang ako kung isasagad lowered natin. Maganda nga naman talaga. Tapos yung mags yan, hindi pa yan yun mga kaibigan. Pantayo lang natin yan. Kay Joseph yan eh. Meron tayo in order na ganyan. Pinarating natin na mags. Mas maganda pa dyan. So abangan nyo mga kaibigan. So ayan na. Ginawa ni Sir Chris dito, strip to metal. Kita nyo naman, mga ilaw, binuhay niya. So hindi ko alam anong magic ginawa ni Sir Chris. Tanong na lang kayo dito pag may inquiry kayo sa mga pintura, bodyworks, latero. Punta lang kayo dito. May number din siya sa Facebook page niya, Chris Auto Paint Shop. Yan, medyo naulanan lang, maulan dito at mapuno. Pero ready to go na ito.
Pakabait ka doon. Ready na yung makina nito. Nalinis na, nakalatag na yung wire harness. At uh, palagay ko mga ilang linggo lang makakalabas na din to agad sa ospital. So medyo malayo pa to, Sir Chris. Oh, malalaman natin kung maididrip natin to pababa ng ano. <laughs> Pwede na pandrip para yun sa Tokyo Drift yan ang huli.
Oo.
Tignan natin kung po pwede na yung pandrifting pababa doon. Baka hindi umubra sa sobrang bigat. Thank you, thank you. Abangan nyo na lang susunod natin mga update dito. Ah, waiting lang muna tayo lumabas yung truck doon. Kasi may truck ng basura na nangongolekta. Eh, one way, one way ngayon dito sa sirang lupa kasi inaayos na nga yung sirang lupa eh. Gagawin na nilang ayos na lupa. <laughs> Ay. So, ito yung medyo mahirap sa part ng pagre-restore ng sasakyan. Ito yung uh, tapos na sa body works. Sunod naman sa engine naman. Yung iba naman na sasakyan natin, okay na yung performance. Body works ang nauhuli. So this time, ang ginawa namin, nauna kasi yung body works tapos biglang naisipan ko change engine. So, engine swap, kasunod ng body works. Buti na lang hindi makintab yung pinturang ginawa ko. So, hindi masyadong maselan. Okay lang siya kahit mas-scratch ng konti. Madaling i-retouch yung ganong matte black. Actually, triple black yung plano dun, yung ginawa natin dun. Merong flat, merong matte, saka merong semi-gloss. Triple black siya. Parang yung mga Harley Davidson na nakikita ko. Tsaka yung mga muscle. Ito yung nakakainip na parte. Yung sa body, syempre, matagal din. Hindi biro ang latero, alignment. Tapos ngayon naman, engine naman. So sa engine, medyo mabilis lang daw, sabi sa akin ng mga tropa natin. Uh, alignment lang, tapos wiring, papaganahin, pati aircon, lahat. So dapat paglabas doon, almost ready na. Next naman nun, paglabas sa shop natin, yung mga ano na lang yon. Yung bagong engine, syempre, palitan na natin ng mga pyesa, mga bearing, mga belt, uh, mga fluids, yung brake fluid. Sana makakuha tayong big brake kit. Big brake kit pang five by one one four, baka meron kayong alam. So gusto ko sana naka big brake yung harap nung kasi baka hindi ipreno yung bago nating makina. Hindi ko pa sure kasi medyo ano yun, mas malakas talaga yun sa dati. Sigurado. Naka-turbo yun yung second engine natin kay Tito Crown. Surprise na lang muna kung anong makina. Abangan nyo na lang yan. Antay na naman tayo ng ilang linggo. Hindi pa natin siya magagamit. Pero ira-, isasabay ko na yung rehistro habang nandun sa ano. Subukan ko nang lakarin yung papeles habang nandun sa pag-change engine. Kukumpletuhin na natin mga documents na kailangan. Tignan ko kung pwede yung ganun.
Kasi change engine, change color, yan yung mga gagawin natin dyan. So, abangan nyo yan mga kaibigan, maganda to. Kala ko naman yung mga napapanood ko sa Netflix, talagang mabilisan. Yung pala. So kung akala ninyo mabilis yun, baka isang taon nyo bago makumpleto yung isang season nun. <laughs> Kasi pagbili ng kotse, tapos huhubaran, lalateruhin, bibili pa ng mga parts na kulang. No? Lalo pag full restoration, yung back to orig talaga. Pag ganyan ka guys ay resto mod, medyo madali ng konti kasi restored modified, hindi naman ibabalik sa parang brand new yung kotse na all original since nineteen seventies. So yung iba, hindi na mabilan ng parts, imo-modify na lang. Which is sa tingin ko, mas okay yun sa akin pagdating sa performance kasi nga, halimbawa, noon, mahina pa yung preno ng mga sasakyan, pwede na nating lakasan ngayon. Big brake, disc brake, yung dating brake drum, pwede na naka-disc brake, di ba? So, pwede na natin i-upgrade, upgrade. Hindi natin kailangan sundin yung dating sinauna na design niya. Kaya resto mode din yung napili ko. Hindi siya ganun kahirap kagaya ng full restoration na all orig. Pag full restoration kasi, kung ano talaga yung dati, ibabalik mo rin yun. So, kung yan yung headlight yan, kailangan yan din. Yung period correct na tinatawag nila, catalog build, yung mga ganun. Kung Stanley yan, kailangan Stanley rin yung ipapalit mo. Hindi pwede yung mga Taiwan-Taiwan na taillight, headlight yan. So, yun yung medyo mahirap buuin. Kaya saludo tayo sa mga nagre-restore ng mga pure, no? Yung mga all orig. Mahirap yan, hindi madali yan. Lalo-lalo sa mga shop na gumagawa niyan. Kadalasan kasi yung owner, yan naman yung naglalabas ng funds. Hanap konting pyesa, pero ang nagbi-build din talaga niyan, yung mga shop. Kaya saludo tayo sa mga shop na yan. Hindi natin pwede angkinin ng ano niyan, ang mga para sa kanila talaga. Thank you, thank you sa mga nakasama natin shop, Chris Auto Paint Shop, si Car and Glass Restoration Manila. Ayan, tas yung pangatlong shop, papakilala ko sa inyo. Saka yung pinagbilan natin ng mags and tires, siyempre. Si Low and Slow. Wapak! Andyan na yung truck, tara. Yun, oh.
Okay na siguro to, bossing. Okay na, sir.